Hindi mo tatawa siya. Alis ka dyan na para makita siya. Tignan niyo, ito iyakin na kuya. Pangit, pangit. Alis ka dyan ah. Ang dilim na nga.
The day day mo.
Sinong iyakin? Tinitignan ka niya oh. Tinitignan ka niya oh. Mm, iyakin ka naman kuya, sabi niyo.
Ako din, ma.
Oo, dalawa kayo. Hmm. Kausapin mo siya.
Baby.
Buti pa siya, hindi siya umiiyak. Ikaw nga eh, arsagid.
Uy, go!
Oo, tatawa siya. Humilain yung kamay niya, mapilay.
Ma, ako na eh.
Ito.
Ako na eh, ma.
Ay, sus! Hmm. Sinong iyakin? Si kuya? Ikaw hindi ka umiiyak na. Very good nun. Oo. Hmm. Si kuya puro iyak.